Hello! Magandang umaga po sa inyo lahat dyan, sa mga kapwa natin ka-rider. I-update ko lang po kayo sa daan ng Malico. Nag-start po kami ng Santa Fe, Nueva Vizcaya at bababa po ng Santa Maria West ng Pangasinan. Ayan po, kung makikita nyo may backhoe pa din kasi continuous pa rin po ang paglilinis sa kalsada ng mga nahulog na mga lupa o mga buhangin. So, nung dumaan kami dito is inabutan talaga kami ng bagyong Nando. Pero ngayon po bumalik kami ah, dahil gusto namin alamin kung ano na ba ang nangyari, kung makakadaan na po ba. Yes po, makakadaan na po, maayos po dahil pangatlo or pang-apat na araw na ngayon, September thirty, ginag- nililinis nila, ginagawa at para lahat ng dadaan dito ay safe. So ito po, ipapakita ko po sa inyo yung aking uh, rides. Uh, maliit na video lang to, pagtiyagaan nyo na po kung baka kung gusto nyo mag-ride. So at least may idea po kayo kung ano po yung mga madadaanan natin, kung safe na po ba. Isa po sa mga napagtanungan ko ay bukas na rin ang mga tindahan, na maliliit na tindahan dito sa paligid ng uh, Malico. Uh, nagsiserve na rin po sila ng mga pagkain, kape. Paborito natin yan, di ba? Kapag malamig ang lugar, napakasarap talagang magkape. Parang napaka-priceless niyang lasa ng kape na to. Okay, so ang dami ko nang sinasabi. Ito nga, yung maliit na falls nito, may tubig pa rin siya. Pero nung dumaan kami, sobrang lakas. Well, ito yung isa sa backhoe na nakita natin. Mag-ingat lang sa kalsada dahil puro lupa pa din, which is nama-, napakadulas nito, no? At ito nga pala ang mga kababayan natin na masisipag ng D P W H ay gumagawa po sila ng kalsada para patuloy tayong makakadaan dito sa lugar ng Pangasinan or ng Nueva Vizcaya boundary. Ayan, salute po sa ating mga kapatid na gumagawa at maraming salamat po sa inyo. Ayan. Well, ang sarap talagang mag-rides, aminin natin yan. At ano man ang mangyari pagkatapos ng Friday, nakahanda na tayo para sa susunod nating destination. Kahit may budget lang tayo na two thousand or one thousand nga lang eh, no? Basta makapag-rides tayo, masulit natin yung, ah, ah, happiness natin and matanggal ng stress, matanggal yung mga, ah, toxic, diba? Kung naiinis ka sa mga kaopisina mo or wala lang, nasabi ko lang, pero I'm pretty sure na masaya ka na.